Hi mga ka-P N G, ito po si Boss G, O F W mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. For today's video mga ka-P N G, ano, gusto ko lang pong i-share dun sa mga aspiring O F Ws na pupunta dito ano, sa Papua New Guinea. Yung mga nag-a-apply pa lang, syempre marami pong tanong yan, marami mga katanungan sa kanilang mga isipan. At isa sa mga kadalasang itinatanong sa atin ano po, ay kung paano ba makakapag-remit ng pera o ng sahod nila dito sa Papua New Guinea papunta sa Pilipinas. Meron po tayong dalawang way para makapagpadala ng pera sa Pinas. Ang unang way po ay through Western Union. At ang pangalawa naman ay through B S P Telegraphic Transfer. Ayan. At yun din po yung tinatawag nilang double T. Ano po. At mas pamilyar po tayo sa terminology na bank transfer. Ayan. Sa dalawa po na yan, mas marami yata, ano, ayon sa mga naririnig ko, mas marami ang tumatangkilik sa Western Union kaysa doon sa pagpapadala ng pera gamit ang online transfer ng B S P. Siguro dahil hindi naman lahat ng O F W dito ay mayroong online, uh, account sa B S P. Ngayon, kung wala ka nga ng account na ganyan para sa online, uh, ang choice mo lang talaga ay magpadala through Western Union. At doon naman sa Western Union, ano, kapag ka nagpadala ka, mas mababa ng kaunti ang exchange rate, uh, kumpara doon sa B S P online. For example, today, ano, nagsara ang T T Cell, uh, sa thirteen point eleven for Western Union at sa B S P naman ay thirteen point fifteen kina. Nagkakatalo rin sila sa presyo ng fee. At yung tinatawag nating ano, service fee, ano, service charge. Para sa Western Union, fifteen kina lang po ang ikakaltas sa inyo, depende ron sa bracket. Ano, kung below three thousand ba, parang hindi ganun po, ano, hindi po ako sure. Pero usually kung ang ipapadala mo ay three thousand and below, ang i-charge lang sa inyo na fee ay fifteen kina. Pero kapag naman sa B S P online transfer, ang ikakaltas sa inyo ay forty kina. Mas malaki po ng hamak ano po, kumpara sa Western Union.
Ang advantage lamang po ng uh, Western Union ano, kapag ka dyan ka nagpadala ay once na nagbayad ka na sa kanila sa Western Union, ano, automatic po yung pera mo nandun na kaagad sa Pinas at pwede nang i-withdraw ng uh, kakilala mo doon, ano, ng recipient, yung ipinadala mong pera. At kailangan lang na i-chat mo sa kanila, no, o i-send mo yung control number. At para naman yun ang magamit nila para ma-pick up yung pera sa Western Union branch sa Pilipinas. Ayan. Ang disadvantage nga lang po ano, ay mas mababa ng kaunti ang exchange rate. At isa pa, hihingan sila ng dalawang I D yata. Or siguro isa lang, ano, depende siguro sa branch ng Western Union sa Pilipinas. At aside from that, ano, ang parang may risk ng kaunti, ano, kung pipick upin nila yung pera dun sa branch ng Western Union at medyo malaki ang ipinadala mo, merong chance na may mangyaring hindi maganda along the way, ano. Siguro for example, ano, dala-dala ng uh, recipient mo yung cash. Pwede siyang, ano, pwedeng maiwala niya yung cash, maiwan, o di kaya huwag naman sana ay uh, ma-hold up, ano, mula sa kanya. Yan naman ang isang advantage na pinanghahawakan ng B S P, ano, kasi once na nakapag-transfer ka through online from here to there, um, direct na kaagad dun sa bank account mo sa Pilipinas, ano, yung pera mo, converted na to cash. Yun nga lang, may bawas, ano, let's say uh, four hundred fifty to six hundred, ganun po. Depende yun sa ipapadala mo. At ang isa pa, na disadvantage naman ng uh, pagpapadala through B S P ay uh, may delay po, ano, ng ilang araw. Let's say Monday, nagpadala ako from here through B S P online. Pagdating sa Pilipinas, ano, siguro mga Wednesday na, kung minsan Thursday. May mga time naman na kinabukasan nakikita ko na kaagad sa online bank account ko dun sa Pinas, nandun na yung pera. At hindi naman palagi, ano, depende siguro sa traffic ng uh, transactions. At ayan nga, ano, ngayon ay katatapos ko lang magpadala through Western Union dito sa Boroko Food World Branch. Ito yun, no? Ayan, yan, yung maliit na building na yan. At bukod pa rito sa Boroko Food World, meron din namang ibang branches dito throughout the Port Moresby, ano? At isa sa mga branches nila rito, ano, ay yung Brian Bell. Nandun sa loob ng Brian Bell yung uh, Western Union branch. Meron din naman sa Vision City at sa Waterfront.
Ang mga I D nga pala na nire-require ng Western Union ay uh, driver's license, ano, work permit at passport. Alinman sa mga um, I D na ini-issue ng Papua New Guinea. At pagkatapos po ng ilang minuto, ano, ay uh, makaka-receive kayo ng message, text message po ah, from Western Union. Ano, ayan, kagaya ng nakikita nyo sa screen. At may link po dyan, ano. Kaya nila nalalaman yung number mo ay dahil iiwan mo doon dun sa paper na sinusulatan mo, ano, sa form, yung number mo. Once na kinlik mo itong link na nandito, ano, lalabas na yung uh, image na receipt, ano. Pero dito hindi siya nag-a-appear kasi nga may security yung um, phone ko, ano. Kapag ini-record ko yung screen, blank lang siya. Ipapakita ko lang po ano kung paano naman yung sa B S P online transfer. Ayan. Punta ka lang po sa website ng uh, B S P, b s p dot com dot p g. Ayan, nandiyan naman po sa screen. Dun sa address bar yung uh, link. At once na nandiyan ka na sa loob ng kanilang website, ay uh, makikita mo na rito ano, yung exchange rate. Click mo lang po yan at uh, puntahan mo yung row kung saan nakasulat yung Philippines. At dito sa middle na yan, ayan, ayan yung sa may T T cell. Andito yung uh, exact exchange rate for the day. So ngayon thirteen kina fifteen toya ang uh, palitan, ano. Medyo maganda na to ngayon kumpara dun sa nakaraan na mas mababa pa sa thirteen. At uh, once na meron ka ng exchange rate, i-compute mo na po ano, kung magkano ba ang magiging pera nito sa Pinas kapag ipinadala mo na. I-multiply mo lang kunwari sa one thousand na kina, ano. Yan ang matatanggap mo sa Pilipinas, thirteen thousand one hundred fifty. Bawasan mo lang ng kaunti, mga around four hundred fifty. Uh, yun kasi yung idinideduct doon sa bank sa Pilipinas. So, ito yung matatanggap mo ron, twelve thousand seven hundred. More or less po, mga ka-P N G. Aside from that, meron pa pong babayaran na forty kina um, na fee dun sa pagta-transfer nyo, ano po. So, mag-login po tayo at ipapakita ko lang yung loob ng website na ito. Dito sa login page, um, user I D and password ang kailangan mong ilagay. Hindi na po sila nag-require ng O T P para maka-login ka ng complete. So, enough na po yung username and password.
Ayan, wait lang po natin na mag-login at ayan. Ngayon nasa loob na tayo ng website, ano? At
Ha, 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 ha.
Magandang araw po mga viewers ng Pinoy in P N G. Bago natin ipagpatuloy ang video ay mangyaring paki-like at paki-subscribe po sa channel na ito. Maraming salamat!
Lakbay.
may mga part lang po tayo ng page na ito na naka-blur kasi may mga data po dyan, ano, kung magkano yung laman at, at mga previous transactions. Ayan. So dito sa transfer ano, area, ito yung kung saan dito ka mag, uh, fill up ng form for uh, online transfer. Madali lang siyang sundan. At uh, huwag ka lang magkakamali kasi sayang, ano, mariri, ano lang, ma-re-return lang yung transfer mo. At may mga case na gano'n, ano, nagkamali. So, babalik lang din naman sa inyo yung amount. Pero once na successful naman po mga ka-P N G, ano, within two to three days, nasa Pilipinas na ang uh, pera na ipapadala nyo. At once nga pala na nakapagpadala ka na, ano, yung uh, details ng person na yung recipient mo, masasave na rito. Para sa susunod, i-click mo na lang siya at maseselect na yung recipient. At yan lang po ang video natin for today mga ka-P N G at sana po nakatulong ito sa mga aspiring O F W na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye po.
Pinoy in P N G, tara na sabay, sabay. Sa hamon ng buhay, di aatras, tuloy ang buhay. Nagsusumikap, masinop, may pangarap. Pinoy in P N G. Sa puso'y walang